Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat dyan. Samahan niyo ako, walking ulit tayo. Ganito lang ang buhay habang nagpapahinga pa. Palakad-lakad, papunta sa park.
Walking again.
Dito lang yan sa amin, sa likuran ng bahay. Lapit lang, kaya yan ang gawa ko araw-araw. Magwo-walking ako doon ng half hour, more than half hour.
I'm glad
Ganyan lang. Dahil ang ganda ng panahon. Malamig siya, pero may araw naman yan. Mas maganda ang ano dito, ang <clears throat> pakiramdam mo pag habang ikay nag-walking dahil sa maganda yung ano ng hangin, hindi mainit. So enjoy enjoy lang ang life habang hindi pa busy. Kaya thank you guys. Ganito lang ang buhay dito. Ayan o. Pakinding-kinding muna ako. Diba? Thank you guys for watching.